Sabi po, mga katsokaran, dito sa kasaysayan, ito ay tinuturing na isa sa mga pinakamatagumpay na misyon ng pagliligtas sa kasaysayang militar ng Estados Unidos. This event is considered one of the most successful rescue missions of its type in the annals of U.S. military history. Dahil nga po sa pagtutulungan ng mga sundalong Amerikano at ng mga Pilipino, nailigtas ang 516 na mga bihag ng digmaan o yung mga tinatawag na prisoner of wars. Yung makikita natin na yon, yun po ang Sundial Monument. Makikita ron yung mga oras, mga ganapan sa bawat oras ng isang makasaysayang araw na yon, mga katsokaran. So again, ito po ay matatagpuan dito sa Barangay Pangatian, Cabanatuan City, sa lalawigan po ng Nueva Ecija. Mamaya tingnan natin.